Uh, mga kalingap, welcome back sa ating channel at muli andito tayo sa ongoing pabahay natin, pinaka-latest pabahay natin, ang bahay ni Dhara. Ano? Ang napaka-independent, napaka-strong woman, napaka-tapang, no? Napakasipag, at nagsisilbing magulang, nanay at tatay sa kanyang kapatid na si Bea. So, ayan po. Ngayon, i-update po, update po namin kayo sa bahay ni Dhara. Pero bago yan, pa-like and subscribe muna po ng video na ito at ng ating channel. Pati na rin po ang channel ng Ama ng Kalingap, si Kuya Bal. So, eto na po ang update sa bahay ni Dhara. Ayan. Almost done na po pala. No? At, ayan, kunti na lang. Kailan kayo magta-tiles, kuya? Bukas? Ay, grabe, oh. Okay. So, ito po mga kalingap. At, na-finish na po dito sa labas. Poste, konting finish na lang po sa poste. Tapos yung bintana, yung iba, di pa na-finish. Pero ito, kitang-kita na po. Sabi mo at malapit na yung bahay ni Bea.
Excited na po ako, Kuya Rab.
Excited ka na?
Opo.
Mm, excited na, excited ka na bang lumipat?
Opo.
Ah, uh, dalawa lang kayo dito, Bea. Okay lang sa'yo? Dalawa lang kayo?
Opo.
Medyo malaki-laki na yung lilinisin nyo. <laughs> Okay lang sa'yo maglinis ng ganito?
Opo. Opo.
Wow. Tulungan kayo ni ate mo, ha?
Opo.
Tutulungan mo si ate mo.
Opo.
Um, Bea, mahal mo ba si Dhara?
Opo.
Ah, bakit mo siya mahal, da, Bea?
Kasi po, nanay ko po siya.
Nanay mo na siya. Ay, grabe. <laughs> Paano naging nanay? Eh, ate mo siya.
Kasi po, nag...
Nag... Mm, okay ka lang? Luluwa siguro si, ano. Naiyak ka? Bakit? Malungkot ka? <laughs> Napakabait naman itong ano to. Batang ito, no? Um, si papa mo, namimiss mo na.
Opo.
May gusto ko bang sabihin sa kanya? O sabihin mo sa viewers. Ay, siya, mapapanood to ni papa mo. O sabihin mo.
Papa, umuwi ka na po.
Ano pa? Oo nga, tay. Uwi na po kayo. May bahay na po kayo. Tama si... Si Bea. Grabe naman. Miss na miss mo na siguro si papa mo, ano?
Opo.
Grabe mga kalingap. Talagang itong dalawang magkapatid na ito ay andun, halo-halong emosyon na mararamdaman mo, ano? Yung awa, yung saya, yung pagsuporta. Mabibilib ka na rin. Lahat po dito sa magkapatid na ito, sila po yung natulungan natin na ganito, nagbigay sa atin ng ganitong emosyon. Yung takot, lahat. Pero ang pinaka nangingibabaw, yung awa talaga kasi dalawa lang sila dito. At yung papa. Meron na namang tumulong kina Dhara. Ay, palakpakan natin.
Ayan, syempre, sponsor siya. Ayaw magpabanggit ng pangalan. Grabe tong sponsor na to, ano? Ah, ang sabi niya lang daw, anonymous sponsor from Canada. Ayan.
Thank you po.
Ayan. Nagbigay siya para kay Dhara ng twenty-two thousand pesos. <laughs> Ayan.
<laughs> Salamat po.
So, grabe. Napakalaking pera nun. Ano?
Opo.
So, ano Dhara? Um, <clears throat> bibigay ko na ba sa'yo ngayon? O ano?
Um, kayo muna po magtago.
Ako na lang magtatago. Yun, naisip ko rin na ganun, na dapat meron ka rin ano, kumbaga, uh, may pera ka rin na pinapatago sa akin, no? Kasi pangit din kasi kapag lahat ng pera ay nasa iyo, syempre, di maiwasan magastos, no? Syempre, kami naman talaga gusto namin matulungan kayong dalawang magkapatid. O, syempre, di mawawala dyan yung may maghihingi sa'yo, ano? Kasi alam nila na may pera ka. <clears throat> So, naiisip ko din na mas okay kung meron ka ring pera sa akin, no? So, yung twenty-two thousand from sponsor from ano, Canada, tatago ko, ano, lilista ko na lang para di ko makalimutan. Para pag in the future, kung kailangan mo ng pera, may ano ka, pera ka sa akin. Pero meron pa rin namang ibang tumutulong sa'yo eh, no? Saka meron ka rin naman natatanggap sa akin na tulong. So, at least meron kang pera na nakatago. Ano? Okay ba yan?
Okay po.
So, palapakan natin yung sponsor, napakabuti para kina Dhara, no? At meron pa yan. So, di lang po yun, may nagkasabay po niyan, may nagpapahatid din ng tulong kay Dhara, ano? So, ito naman, syempre, bibigyan naman natin sa kanya allowance niya habang wala tayo. Yung bang mga pera binibigay namin sa'yo, mabilis maubos?
Hindi naman po. Tiga, tiguhulog namin po bawat bigay niyo.
Di naman. <laughs> Nahulog ka sa ano?
Nahulog po. Tapos natira na lang po kami mga pambiling dyan sa bahay po.
Mm, okay. Pero at least ngayon, meron ka ng pambaon, ano? Siguro, nililibre ka na rin sa mga kaklase mo. At <laughs> siguro, ang snack mo na, may Piattos, may burger, may palamig.
Hindi nga po na.
Dati ba, di ka nag, ano, hindi ka nag-snack?
Hindi po.
Walang pera, ano?
Wala po.
Wala talaga. Tinitip. Di ba yung isang linggo mo, one K, ano?
Opo.
Tapos dalawa pa kayo doon. Lahat nandun na, kasama na doon lahat.
Opo, sa mga kapatid ko pa po.
Grabe, sa mga kapatid pa daw niya, one K. Ano yun, ano mag... Sobrang ano talaga, tipid. Sobrang tipid. Pero ngayon, nakakatulong ka na rin sa mga kapatid mo.
Opo. Ako na po yung nag-aan.
Pati yung mga, ano, mga nandun sa barangay site, ah, nakakatulong ka rin sa kanila.
Opo.
Hmm, grabe. So ngayon, ikaw na talaga ang ano nila, breadwinner nila. <laughs> So, kaya pagbutin mo yung pagiging isang ano, artista ng Kalingap. <laughs> Artista na to eh, ano? Artista ng Kalingap, si Dhara. At siyempre yung ibang angels. Ayan. So, ayun. Bigyan na natin. Um, from Tita Hani, four thousand five hundred pesos. Wow. Oh.
four thousand. Yung five hundred, kay ano no?
Thank you. Sige.
seven hundred. Uh, four thousand five hundred, four thousand seven hundred. Yung seven hundred kay Bea. O Bea, may seven hundred ka kay ate mo ha. Hmm? O, kay Bea daw yan.
Salamat po.
Wow. Baon na si Bea. Pumasok ka, Bea. Hindi daw ito napasok. Mabalitaan lang daw.
Hindi po, Biyo.
Pasok, pumasok ka, Bea.
Nauwi po yan ay pag ano hapon. <laughs> Hindi ko po alam. Pero napapasok man po.
Ah, di mo alam. O, magpasok ka, Bea.
Kasi sabay-sabay ko man po yun.
Kailangan mo yan. Kasi, ayan. Siguro, na-excite ka sa bahay mo, ano? <laughs> Oo daw. Pinagantingnan yung bahay. Pinagampanood yung bahay.
Namimiss yung bahay pag
Oo, namiss yung bahay pag napasok. Ayan, may, anong gusto mong sabihin, uh, Dara, sa mga tumulong sa'yo? Ah, uh, kay ano, ano na siguro, Tita from Canada, ano? Tita from Canada, saka Tita Honey. Ayan.
Um, hello po, Tita Canada. Canada po.
Oh, from Canada.
From, from Canada. Thank you, thank you po sa twenty-two thousand. Um, sana po pagpalain kayo ng Panginoon. Um, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta sa akin at sa pagbigay nitong pera. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kay Tita at, at, at Tita Honey.
Ah, Tita Honey.
Maraming maraming salamat po sa four hundred, four thousand seven hundred.
Ah, uh, five, seven hundred.
Maraming maraming salamat po. Pagpalain din po kayo ng Panginoon.
Yeah.
At kayo din po, sa iyo din po, Kuya Rab.
Yeah.
At sa kay Tita Edna at kay Kuya Val at sa K-Boys na nagpapasaya sa akin.
Mm. Ayun.
Maraming maraming salamat po. At sa mga viewers at sana hindi po nagsawang bigyan kami ng sponsors, pagsuporta at sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po.
Yay! Woo! Yes. So, ayan po, gabi na rin. So, di na rin kayo magtatagal, ano? Dara, Bea. At pupunta na rin kami. So, ingat lang kayo dito palagi, ano? Hindi naman mga karpentero, babantayan kayo niyan. So, thank you mga kalingap. God bless po and Jesus loves you. Bye-bye.
Gumawa si G R.
Hmm.
Sobrang linis.
Magagaling sila.
Wala kang katulad, G R.
Kikinis, eh. Parang ito, oh. Kaya ang opo, opo
Yung baba, papantayin mo pa yan? Itong baba? O, di papantayin. Pero ito, pantay na, oh. Mahirap yan, ano?
Eh, hindi magastos sa ito, sa pintura.
Siguro kung sila yung gumawa ng bahay mo, tapos na kaagad.
Oo. Ano, Super J R, gusto mo punta, punta kay Cagayan? Gagawa ng bahay ko? Malayo po. <laughs> Para matapos na yung bahay ko ba?
Grabe. Nagutom na po si...
Allah.
Si Mekos Mekos. Kinamay mo na yun, insan.
Hindi kaya hawak kutsara, kuya. Gutom na eh. Mekos-mekos yan sili, oh. Ang sili, minamekos-mekos na.
Ganyan sa India, sa India means insan. Mekos, mekos.
Kaya mo nang tutogin dyan.
Yung mga kalingap, binisita lang po namin madalian itong bahay nila Dhara. And kagabi lang po, nagaling nga po kami dito. Pero ngayon, grabe. Uh, makita talaga natin na napakabilis po nilang gumawa.
Parang mga machine sila, bro.
Oo, walang ano.
Parang mga machine.
Sana balang araw, yung mga walang bahay na karpentero, mapabahay din natin, no? Super Andoy, meron na. Super Mac.
Si Super J R.
Super J R. Ayan, so tara. Ano yan?
Grabe, ito na po yung sa ano po natin po, sa talis po sa pasamano, saka po sa poste.
O, sige na.
Opo.
Bakit matalis na kayo?
Siya po, Karab, matrasa pa ako ngayon.
Ay, grabe naman. Sige, sige.
Opo.
Talagang ano na, para matapos na ano?
Opo.
Para may matuloy na sila Dhara. Ayan. Ang ganda.
Po yung sa ano po, Karab po, sa lababo na, ano po natin, lababo.
Ay, maganda yan. Maganda, bagay na bagay sa lababo yan.
Siya po.